Mga guys, tag-ulan na.
Tapos nagpatayo pa ng bahay sa bundok, may swimming pool.
Oo. Magkuhan muna ako, mag-vlog muna ako konti. Yan mga guys, umuulan. Yan, oh, maulan dito. Maulan dito sa Metro Manila. Dito muna ako, magkuhan muna ako. Vlog-vlog muna ako.
Thank you.
Yan. Mga guys, umuulan. Hindi tayo makatawid. Yan, maraming maraming salamat mga guys. Yan, traffic na. Maraming maraming salamat mga guys. Yan. Konting kuwan na tayo, content mga guys. Maraming salamat. Bye bye.